Ihawin na natin to. Oo, di ba? Buhay pa siya, oh. Buhay pa siya. Kawawa naman. <laughs>
Pic, nung buhay pa, inatay mo na agad?
Ayan. Ihaw-ihaw. Masarap to, guys. Masarap yan. Napakasarap. Gustong gusto ko to. Marami pa naman tong aligi. Ewan ko lang ngayon kung marami tong aligi kasi medyo maliit pa siya eh. Hmm. Buhay pa siya, guys. <laughs> Mamatay na lang siya sa apoy. Oh. Gumagalaw pa ang kanyang mga galamay-gamalamay. Pati ang kanyang ulo-ulo. Oh, oh. Masarap yan, guys.
Daw?
Ayan na siya. Baliktarin natin. Wow! Ah, diba? Mm, masarap-sarap na naman ang kain. At ipares ko dyan mamaya yung aking ginawa kahapon na alamang. Ang sarap ng aking pagkagawa. Ang aking pagkakaluto, ang sarap. Luto na siya. Masarap. Luto na siya, guys. Ha? Mamaya mapaparami ang kain. Paresan ko to ng alamang. Oh, ang sarap.